What's up, guys? Aljune here. Pag-uusapan na naman natin ang magulong mundo ng Pinoy basketball. Alam nyo na. So ang unang news for today's video is may two players ng PBA ay maglalaro na ngayon sa MPBL. Pangasinan Heatwave signs Terrafirma guard Allen Mina. Nakagulat for me na hindi na siya maglalaro sa PBA kasi ito bata pa eh. Tsaka may talent talaga. Siguro nga eh hindi siya nagagamit sa rotation ng Terrafirma. Siguro walang other teams na interested sa kanya ngayon sa PBA. So siguro nag-MPBL muna. Siguro halos kapantay lang din naman sweldo, tapos sigurado dito magiging maganda role niya. Mas mahaba ang kanyang playing time. Pero siguro in the future, siguro pagka maganda nilalaro niya ngayon sa MPBL sa upcoming season na to is siguro baka pwede siyang makuha ulit sa PBA, makuha ng magandang team, di ba? Siguro nagsasawa na siya kasi nga farm team sila, di ba? Wala pa talaga napapatunayan yung team na Terrafirma. Hindi pa naman siguro bumalik to siguro sa other teams kasi siguro kung farm team na siya pupunta, siguro nawawalan siya ng gana maglaro. Or siguro yun nga, naano siya sa playing time niya, nabababaan siya sa playing time niya kasi madami na magaling na players din nga sa Terrafirma na hindi pa <laughs> pinipitas ng SMC. Manila SV Batang Sampaloc SGA activated ex-player James Sena. Napakahaba ng pangalan na to, no? Pero grabe, grabe addition to para kila Greg Slaughter at kila Rabeh Al-Hussaini. Ang magaling na sentro na may shooting sa labas. The 6'5" forward did not renew a contract with Blackwater Bossing. So parang sinasabi na hindi siya mismo si James Sena na yung hindi nag-renew na contract sa Blackwater. Siguro mas malaki kontrata niya dito, no? Kasi nga backup to ng SGA tsaka SB pa, di ba? At sigurado dito sa team na to na sobrang lakas talaga na madaming former PBA players is malaki ang chance niya mapag-champion kaysa sa Blackwater na sobrang tagal pa. Di natin nga sure kung mapag-champion ng Blackwater Bossing sa <laughs> PBA, di ba? Siyempre naman kung parehas lang ang bigayan ng Blackwater at ng Manila is ako kukunin ko na yung sa Manila talaga kasi kung pareho lang naman yung sweldo at mas malaki ang chance dito magka-bonus siya, di ba? Kasi di naman sila farm team tsaka competitive tong team na to kasi ang daming PBA players dati. I mean, madaming former PBA <laughs> players. Malapit na rin magkaroon ng PBA draft. Sigurado madaming mawawala na naman ng team sa PBA at sasaluhin na naman ng MPBL at ng PSL. Siguro advance na rin sila mapag-isip, no? Siyempre pag may mga bagong players is pwede na silang i-release agad.
Eh ngayon sigurado masasalo na sila agad sa MPBL, di ba? Pwede na sila i-sign ngayon habang ano pa, regular season. Hanggat hindi talaga nag expand ang PBA, eh, sigurado madaming players ang mawawala ng trabaho talaga. Buti na lang talaga merong MPBL. Tapos 'di ba may balita pa nga nawala yung 3x3, mawawala na yung PBA 3x3 ngayon. Swerte lang talaga ng mga basketball players ngayon na merong mga sasalo sa kanila na other leagues talaga. Naisip ko siguro ano, gagawa ako ng video na kung sino yung may chance na ma-release after the PBA draft, yung mga matatanda na or mga hindi nabibigyan ng playing time. So gagawa ko ng separate video tungkol dun. So guys, pag-usapan natin ang PBA Finals. Nagulat nga ang mga tao, no, at Meralco ang pumasok at tinalo nila ang Ginebra San Miguel. Although yun nga, kulang-kulang talaga ang players ng Ginebra San Miguel. Wala si Aljon Mariano, si Jamie Malonzo, si Jeremiah Gray. Pero malakas pa rin naman tong team na to eh. Kaso short rotation lang talaga. Yung magandang pinapakita ni Ralph Cu nung mga quarterfinals is hindi nakita dito sa semis talaga. Kulang talaga sa bench scoring ang Ginebra. So yun nga, sobrang deep din ang lineup talaga ng Meralco Bolts. Eh sila talaga ang nagwagi. Pero yun na nga, nanalo sila sa Ginebra, pero ang premyo nila sa PBA Finals ay kalabanin ng San Miguel Beermen. So kaya ba nila si June Mar Fajardo? As syempre ang number 1 na didepensa sa kanya ay si Raymond Almazan. Tapos syempre sasamahan niya ni Cliff Hodge. At sigurado off the bench ang babantay isang rookie na si Brandon Bates. Na maganda pinakita ng semis, nakakarami siya ng blocks, 'di ba? Pero syempre ibang ano talaga yung Kraken, iba talaga yung 8-time MVP. So sabihin natin yung tatlong yun is maging effective na bantayan naman si June Mar Fajardo. Pero grabe, sobrang deep talaga ng lineup ng SMB. Eh kung i-double team nila si June Mar, paano si Mo Tautuaa? Alam naman natin malakas si Mo Tautuaa talaga, kaso nabe-bench lang talaga kasi sa sobrang deep ng lineup na San Miguel. Tapos meron pa silang number 1 pick na CJ Perez. Sa sobrang lakas talaga ng lineup na San Miguel, lalo na pag All Filipino Cup, eh siguradong wala nang chance talaga yung mga teams. Although Ginebra fan ako, tapos tinanggal sila ng Meralco, pero I'm rooting for Meralco Bolts talaga. Kahit na alam kong sobrang mahihirapan sila dito na sobrang liit ang chance nilang manalo talaga. Pero alam naman natin lahat sigurado na predictable na kayang-kaya ng San Miguel Beermen tong Meralco Bolts. Pero in some way, malay mo may himala, di ba? Kinaya nila Allein Maliksi, Nila Chris Newsome talaga tong SMB, di ba? Malaking tsansa para kay Allein Maliksi tong finals na to. Napakita niya na superstar siya dito sa liga, dito sa PBA. Na siguro pag napag-champion niya tong Meralco Bolts na i-consider siya na maging player ng Gilas Pilipinas. Natingin ko na pwede siya talaga maging player talaga ng Gilas eh. Pero yun na nga, di ba? Yung iba hindi naglalaro talaga yung mga shooter natin. Sila Matthew Wright, sila Jordan Heading, busy sila sa overseas. Halos kasing shooter lang din naman yung Allein Maliksi. Parang feeling ko dapat si Allein Maliksi maging Gilas Pilipinas talaga, guys. Guys, what you think? Sino magcha-champion? San Miguel o Meralco? Share thoughts sa the comment section. Pag-usapan natin to. So ang last news for today's video is ang nakikita nyo sa caption, di ba? Si Bobby Ray Parks ay may chance ang bumalik na sa PBA. Alam natin ni-release na siya ng team sa Japan, so siguro kung wala kukuha sa kanya overseas, siguro babalik na siya dito sa PBA. Siguro kinoconsider niya na rin kasi meron na siyang love life dito, di ba? Meron siyang Zeinab Harake. Siguro nahihirapan na rin sila sa long distance relationship. Although siguro sabi naman, maabot naman ng 4 hours ang biyahe, pero syempre, gaano katagal din mawawala, di ba? Syempre may training, may game. Di naman pwedeng pauwi-uwi lang si, ano, di ba? Si Bobby Ray Parks, baka di na rin siya makaipon talaga. So kung sakali nga daw na mangyari to ay matutuwa si Chot Reyes. So malaking tulong talaga si Bobby Ray Parks na makabalik ulit ang TNT sa PBA Finals. Lalo na na walang chance na talagang <laughs> bumalik si Mikey Williams sa PBA. Or wala na talaga, wala nang balita tungkol sa kanya, di ba? Good terms ba sila na Talk 'N Text? Parang di ba hindi sila okay talaga kaya hindi na siya nag-renew doon. Pwede siguro hindi siya maglaro sa Talk 'N Text, no? Pwede siguro mangyari sign and trade. Pagka-sign sa kanya na Talk 'N Text, hahanapan siya ng magandang trade at feeling ko matitrade siya sa Terrafirma Dyip. Ang ititrade sa kanya siguro si Stephen Holt. Merong news, 'di ba, na gusto talaga ni Chot Reyes si Stephen Holt. Tapos siguro ayaw naman ni Bobby Ray Parks sa ano, 'di ba, sa Talk 'N Text. Eh maganda, good deal to, good trade to for TNT and Terrafirma Dyip. Pero yun na nga, hindi natin maiiwasan syempre pag nasa Terrafirma Dyip, eh maglalaro ba talaga siya dyan, 'di ba? Siguro pwedeng i-harvest na ng San Miguel or ng Ginebra San Miguel. O kaya pagbigyan nyo naman yung Magnolia, di ba, palakasin nyo naman. Siyempre, naghahangad to si Bobby Ray Parks ng malaking kontrata. Ang may kaya na kontrata ni Bobby Ray Parks ay si SMC talaga, San Miguel, Magnolia, Ginebra. Pero yun na nga, ayaw naman natin mangyari yung harvest na to kasi nga nakakawalang gana manood ng PBA pag harvest ng harvest na naman yung SMC at MVP groups, diba? Siguro maganda kung nasa Terrafirma Dyip siya at tulungan niya umabot sa PBA Finals.
Umabot man lang kahit semis. Basta pakita nila na maganda ang pinapakita ng Terrafirma Dyip. Kasi nakakasawa na lagi ang San Miguel Beermen o Ginebra lagi ang nasa ano, 'di ba? Nasa tuktok kasama yung Talk 'N Text. Gusto naman natin makita yung ano, kunyari Blackwater versus Terrafirma sa PBA Finals, 'di ba? Converge versus Phoenix sa PBA Finals, Rain or Shine versus Phoenix, mga ganun. Kahit nga siguro yung NLEX eh, sana man lang ano rin eh, kasi hindi pa natin nakikita lumalakas yung NLEX eh, kasi nga lahat ng napupunta sa NLEX ay napupunta rin sa Talk 'N Text. So guys, tingin nyo, babalik ba dito si Bobby Ray Parks sa PBA sa Pilipinas or mag-explore pa siya sa overseas, sa Korea, sa Taiwan, sa Japan? Share your thoughts in the comment section, guys, pag-usapan natin to. So guys, thank you for watching. Like, <laughs> share, comment, subscribe. See you on the next video.